Panghuli sa tatlong magkakapatid si Cadet Third Class Carl Balusdan na tubong Baguio City. Sa murang edad pa lang, namulat na ito sa hirap ng buhay. Kaya naman para makatulong at makabawas sa gastusin ng pamilya sa kanyang pagkokolehiyo, pumasok ito sa Philippine National Police Academy. Sa kabila ng hirap at sakripisyo, bitbit niya ang pangarap na makatulong sa pamilya at makapagsilbi sa kapwa.
Siguro po yung pinaka main struggle ko pa lang po nung pagka-prebo po ako is yung pagiging homesick po talaga. Kasi first time ko pong malayo sa family ko. Siyempre po parang andun pa rin po yung namimiss ko sila na factor. Pero yun nga po, dahil po sa naging inspirasyon ko rin sila na ayokong mag-resign doon or ayokong mag-give up, parang sila po yung naging kinapulutan ko ng lakas ng loob po para magpatuloy hanggang ngayon sa pagiging kadete ko sa loob ng PNPA.
Kung magkataong makapagtapos ito, siya pa lang ang kauna-unahang pulis sa kanilang pamilya. Hindi rin naging hadlang para sa 23 anyos na si Cadet Third Class Kaname ang kanyang tangkad sa pagpasok sa akademya. Bagamat hindi pasok ang kanyang tangkad sa height requirement, determinado itong maabot ang kanyang pangarap na makapagsilbi sa bayan.
Mabibilib pa nga sila sa'yo, ma'am, kasi parang sa ganyang height mo, kinaya mo yung rigid na training, ganun. Tapos ma-amaze sila na kinaya mo na makisabay sa kanila despite yung height mo na below 5.
Sa muling pagsasagawa ng Philippine National Police Academy ng entrance exam ngayong taon, hinihikayat nila ang mga kabataang huwag palampasin ang pagkakataong ito.
Maging physically prepared din kasi i-expect nyo na pagpasok sa loob, magiging mapapadalas din yung mga palakas, din yung jogging, para hindi kayo mabigla. Kasi baka mabigla kayo na bakit everyday may jogging, <laughs> ganun. Lalo kung hindi naman kayo regularly na lumalabas, ganun. Tapos din dun din sa paggising talaga ng maaga kasi gigising ka ng maaga para mag-jogging, tapos magpalakas, ganun. And also, magiging emotionally prepared kasi gaya nga ng sinasabi nila, una-una yung parang ang magiging struggle mo dyan is homesickness, lalo na sa mga hindi nasanay na napapalayo sa family.
Madami po kasi pagdadaan na phases, simula pa lang po sa pag-application through online, examination, kailangan po ng madaming preparation, kailangan po talagang mag-prepare physically, mentally, and spiritually po. Tapos po, kailangan din po talaga ng sakripisyo dito, ma'am, financials, ganoon din po. Siyempre, mamiss po natin yung family natin sa loob. Mahirap po sa loob, pero with the tama pong mindset, tapos tama pong inspiration, determination, wala pong mahirap, ma'am.
Ayon sa Philippine National Police Academy, libo-libong aplikante ang inaasahang lalahok sa pagsusulit sa iba't ibang testing centers sa buong bansa.
Huwag po natin kakalimutan sa November 8, meron din po tayong processing ng walk-in applicants. So huwag po nilang kakalimutan na i-download, i-print ang ating walk-in form, i-attach po ang kanilang birth certificate, yung malinaw po na photocopy plus ang kanilang Picture, 2x2 or passport na ID picture po natin with white background. Yung ating mga examinees, huwag nilang kakalimutan na 2 hours before ang dapat na arrival nila sa ating testing center. So pagdating po nila doon, ihanda po nila yung kanilang mga document. Yung mga qualified na po kasi, yung mga nakaregister na, I mean, yung mga nasa listahan na po natin, na-publish na po natin yung kanilang mga pangalan, kailangan po nilang dumating doon ng alas 7. Ang dala po dapat nila is dalawang 2x2 picture or passport size na white background, plus yung kanilang mga ballpen, lapis, at dapat ay naka-white siya na or transparent na lagayan ang kanilang dadalhin. And then, yung kanilang attire, meron po tayong attire, preferably casual syempre. Huwag po tayong gagamit ng short, tokong, tokong pants, or magtsinelas.
Layunin ng exam na pumili ng mga kabataang may kakayahan, disiplina at pusong handang maglingkod sa hinaharap. Gaganapin ang examination sa darating na ika-9 ng Nobyembre sa iba't ibang testing center sa buong bansa. Sa Baguio City, gaganapin ang examination sa Baguio City National High School. Vanessa Bugtong, RNG News.